Dito pala ay bibiyahe kami ng Tagbilaran City, Bohol, doon sa kapatid ko. Magbabakasyon kami at yan yung mga dala namin at mga pasalubong. At ito yung dala naming sasakyan na L300. Kaya tara, samahan niyo ako sa aming biyahe. Alas 3 pala ng madaling araw yung alis namin dito sa bahay. At dumaan muna kami dito sa simbahan para magdasal, magsindi ng kandila. Dating nga namin dito sa Allen Amwik Gas Station ay nagpagas kami ng 1,000. At dito huminto muna ako para mag-almusal. Dito nyo lang yan madadaanan sa Hubasan, Victoria, Northern Samar. Ito nga yung nagustuhan kong pagkain nila dito, yung bulalo. Kasi ang sarap at ang lambot pa. Worth it, 80 pesos, busog ka na. Madaling araw pala kami dumating dito sa Calbayog. Bali 2 hours na kami nagbibiyahe at huminto muna kami dito para mag-almusal yung mga kasama ko.
Time check. Touchdown Calbayog, 5:45 AM.
Bibiyahe naman kami. Dating nga namin dito, huminto muna kami para bumili ng pasalubong. At dito nag-stop over muna kami kasi nahilo ako. Umidlip lang muna ako konti. At habang nag-idlip ako ay sila ay nagpainit ng tubig para sa kape. Bibiyahe na naman kami. Dito ay medyo traffic kasi ginagawa yung daanan. At nang dumating na nga kami dito sa Tacloban, kumain muna kami ng pang-lunch. Dito lang yan sa gilid ng kalsada at yan yung San Juanico Bridge sa unahan namin. Dumating nga kami dito sa Tacloban ay alas 12. At ito yung daan kaya natagalan kami sa biyahe. Sira-sirang daan dito sa Calbiga, Samar. Bibiyahe na naman kami. Madadaanan na namin yung San Juanico Bridge dito sa Tacloban, yung pinakamahabang tulay dito sa Samar.
Sampot na kayo gasolina. Pwede naman
Dito na rin kami nagpagas sa may Shell. Bali, 2,000 pala yung pinagas ko dito. Bibiyahe na naman kami. Nakarating na nga kami ng Abuyog, Leyte at nag-stop over muna kami para mag-snack. Dito ay bumili na rin kami ng pang-ulam namin sa gabi. Bibiyahe na naman kami. Nakarating na nga kami dito sa Port of Bato, Leyte. At dumating kami dito ng 5:23 PM ng hapon. Dito na kami magpapalipas ng gabi dito sa Port of Bato, Leyte. Nang gumabi na ay kumain na kami. Bali, dito na lang din kami kumakain sa may L3. Dito na rin kami nagluluto ng ulam at bumibili na lang kami sa gilid ng kalsada. Nadaanan namin. Dito na rin matutulog yung pamilya ko, dyan sa loob ng kantin, sa may waiting area ng mga pasahero. Bali, sa L3 lang ako natulog. At kinabukasan ay nagkape na ako.
May libreng pandesal pa dito sa Bato, Leyte.
Salamat pala sa nanglibre ng pandesal. Shout out sa iyo, kuya, na nagtitinda ng pandesal. At dito na kayo magbabayad.
Ito yung binayaran namin dito, 3,500 pesos. Dito ay nagpicture kami para makasakay agad sa barko kasi wala daw siguradong barko pang umaga. Di pa sigurado ngayong araw kakasakay kami ng barko, kaya nagpicture na lang kami.
Ay, nagkuan la ta fixer.
Yan, dito yung hirap sumakay. At papasok na nga kami ng barko. Papaalis na nga itong barko at alas 8 yung alis nitong barko papuntang Ubay Port. Nakarating na nga kami dito sa Ubay Port at nakarating kami dito ng alas 11 ng umaga. Bali, 3 hours yung biyahe ng barko mula Bato, Leyte at papunta dito sa Ubay Port of Bohol.
Port of Ubay. Winawasingan pala dito nila yung mga sasakyan, no? Lalabas na ng barko. Dito sa Ubay Port ng Bohol. Astig, ah. Yung maganda. Ayan yung pangalawang wasingan. Sinasabunan pa nila, oh. Ganda dito, oh. Talagang winawasingan nila. Ayan, oh.
Talagang winawasingan talaga nila yung buong sasakyan, no? Pinapalibutan. Babalik na naman doon sa pinaglabasan ng barko. Ayan, o, babalik na yan, o. Astig, di ba? Dito lang yan sa Ubay Port, Bohol. Dito naman, sasabunin na naman dito. Yung kagandahan dito, no? Sinasabon nila, winawashingan. Mag-assist din yung mga bantay dito. Yan o, si Kuya.
At dito ay bibiyahe naman kami. 2 at kalahating oras yung biyahe naman papuntang Tagbilaran City mula dito sa Ubay Port.
Taon na nito mo.
Oo, naman sa may gulay. Hindi, lawli ng iraron, mga guard.
Ha?
Ito sa Matnog, alin, nangararo.
Ngararo. Ngaro sa nano?
Pangkape.
Ah, dahil na. Di man didi.
Dito ay nag-stop over muna kami para mananghalian at para diretso na yung biyahe namin.
Karaon mon, ah. Tara na. Psst. Psst. Tara na. Uy.
Bibiyahe na naman kami. Ito pala yung boundary ng Ubay. Susunod nito ay San Pascual. Nakarating na nga kami dito sa Pilar, Bohol. At dito nga ay bumuhos ang ulan. At may nadaan na kaming sapa na paliguan. Maraming naliligo pala dito sa ilog. At nakarating na nga kami dito sa aming destinasyon dito sa Bohol. Pala yung bahay ng asawa ng kapatid ko. Bibiyahe na naman kami papuntang Tagbilaran City sa isa kong kapatid. At ang ganda ng mga daanan dito at may madadaanan din na mga puno na magaganda. Nakala namin na man-made forest na.
Nakarating na nga kami dito sa Tagbilaran City, Bohol. At nakarating kami dito ay alas 3 ng hapon.
Di hali sa Hagbuaya, Catigbian, Bohol. Si Nanay an nagtiros, Jojo an nagtiros ngay-an. <laughs> Tapos adto si Manay nga naghuhugas. Adi an vlogger. Ako na lang nag-vlog. Si BJ. Sa kuan ang pintura. Ito akong baby. Ito ko nagmata. Adi ako.
Hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat po sa panonood. Please like and share na lang po and subscribe na rin sa aking YouTube channel.